Alam mo ba na simpleng halaman na ito na mas madalas nating makikita sa bakuran ay may taglay palang lakas na para sa ating kalusugan? Nakakatulong ang wild poinsettia plants. Una, pampalakas ng immune system. Kilala itong may antioxidants property na tumutulong lumalaban sa mga free radicals. Pangalawa, panglinis ng dugo. Ginamit bilang herbal tea para makatulong sa blood purification. Pangatlo, pangpagaling ng sugat at skin problem. May natural na antibacterial and anti-inflammatory effect. Pakibahagi ang nasabing herbal para makatulong tayo.